Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading at nagantay. Kung hindi po kayo pinapansin, maaaring dummy account po kayo or nakalock po yung Facebook nyo or wala po kayong profile, no identity, uh, hindi po kami kumakausap ng mga ganon, okay? So, pag ganon po ay kailangan po natin ng uh, identity. Okay? Kahit naman po siguro kayo ay hindi po kayo kakausap ng hindi nyo kilala. Okay? So, tingnan natin kung anong energy ng person ninyo. Kamusta? Maraming salamat po talaga sa pagtiyaga din. Sa, kung hindi kayo napapansin, mag-up lang po kayo, mag-message kayo po ulit para po ay, minsan po kasi nadadaganan po talaga sa dami ninyo. Okay? Available po yung mga spray natin, yung money oil, yung mga money love, uh, passions, lahat. Meron po tayo. Um, kamusta yung eclipse ba? Nag, na, hindi ba kayo lumabas? Naging maayos naman lahat? Um, dinig ko maraming nagkagulo, maraming nag-away. Talagang apekto po talaga yun ng eclipse natin, okay? Um, maraming hindi nagkaintindihan, okay? So, dapat hindi po kayo nagpapadala, okay? So, effect kasi yun ng ating eclipse. Okay, so, checking energies tayo sa inyong person. Kamusta na kaya? Anong expecting ngayon? Anong titingnan natin? Anong ginagawa niya? Alam ko naman kung bakit nandito ka sa tarot. Dahil pasilip-silip ka sa kanya. Ine-expect mo kung ano man yung mga pwedeng lalabas. Okay? Tingnan natin. Mm, changing, ano? Meron tayong changing, okay? Pina-follow niya na kung ano yung iniisip niya. Samantala dati, ano, ah, mukhang someone maghihingi siya ng sorry sa'yo or gusto niyang humingi ng sorry sa'yo. Meron siyang ibibigay sa'yo din, okay? So, meron akong nakikita dito na parang, oh, may sabit to. Okay. Okay. Normal lang naman sa lalaki makakaramdam ng takot. Normal din sa, or sa lahat, even yung babae na nakakaramdam ng takot na baka hindi mo siya kakausapin, hindi mo siya papansinin, yung mga ganun na bagay. Okay? Normal lang naman po yun.
Yan, nagpapapansin na naman ng ating allergy. So, pasensya na po at kahit ako naiinis ako sa sarili kong sakit. Pero habang buhay na kasi ang dadalhin ko. Paumin, paumanhin po. Okay, so the Death, tingnan natin. Meron siyang Two of Swords. Namimiss niya yung parang someone na nawala sa kanya. No? Tingnan muna natin. Wow, umaangkarada ang tao na ito, okay? Um, yung posisyon or yung manifestations niya ay positive, may positive outcome. Parang gusto kanyang i-date, okay? Magyayaya ito mag-date. But, um, wow, gusto kanya rin buntisin para sa mga bago dyan, ano? Baka gusto kanya talagang magkaanak kayong dalawa. Mukhang may nakikita tayo dito na parang in love, okay? In love siya, iniisip niya yung mga bagay na parang yung mga effort, syempre, ayan. Parang totally talagang yung focus niya sa'yo nasa ngayon, nasa sa'yo. Okay, maring may lakad kayo, maring gusto kanyang i-date, lumabas ka. Um, mag-ano kayo, mag, mag-bonding, yon. Okay? Mag-bonding-bonding po kayo. Okay, Eight of Pentacles, Two of Wands, Ten of Wands, uh, the World. Oh, wow, ang ganda. Yung iba sa inyo, ini-spoiled kayo ng person ninyo, ano? Marami itong naibibigay sa'yo. Luho, pera, support, okay? Mukhang may kaya yung person na yan. Kung hindi naman po siya ganun, maaring both kayo. Maaring ikaw nagbibigay sa kanya, pero both talaga kayo. Maaring, uh, nagpapaligsahan din kayo sometimes kapag nagsasama kayo. Or maaring mag-asawa kayo, ganun, na both kayong may, may swerte, ano, pagdating sa pera. Okay? Um, hindi ko alam kung nakaputi ka ba ngayon or blue. May nakikita akong damit eh. Okay, wag lang kayong mga water sign, wag lang kayong mag-red. Okay, wag kayong mag-red. Uh, kalaban nyo yun, syempre. Okay, so, Maganda to eh. Coming to eh. Maganda. Meron siyang manifestation. Maaring yung person mo ay kung dati hindi siya religious, ngayon nagdadasal na siya. Possible. Uh, humihingi siya ng tulong at gabay sa may kapal. Okay? Uh, maganda ang week niya. Magiging busy siya. Pilit niyang kakayanin yung mga problema. Siguro meron kayong problemang dalawa. Tinitake naman niya yon. Kumbaga ina-admit niya yung pagkakamali niya. Okay? So, yan, no, umiiyak pa siya sa'yo. Umiiyak, umiiyak siya sa'yo na sana ma-forgive mo. Kahit siguro okay kayo ngayon, nararamdaman niya yung parang uh, yung lungkot na nararamdaman mo, na nasaktan ka niya. Ayan. Okay. Ayan. Takot, takot siyang iwan mo siya. Kayo yung weaknesses niya. Kung wala kayong pamilya, kung wala kayong anak, okay lang naman yun kahit ikaw, okay? Natatakot pa rin siyang masira kayo. Okay, so, dito naman tayo dumako sa inyo mga mahal ko. Magpa-reading kayo kung gusto ninyo. Okay? Um, ano yung expecting? Ah, okay, hindi pa tayo tapos. Yung para sa mga taong yuma, yuma, yumao, sorry, yung mga nawala. Happy Eid Mubarak pala sa mga lahat ng Muslim. Okay, sa inyong lahat. Tapos na po ang kanilang pag-aayuno o yung Ramadan. Okay. Inshallah, lahat ng sacrifice na inalay nyo kay Allah ay uh, tatanggapin yan sa kabila ang buhay. Okay? Lahat naman ng mabubuting tao, wini-welcome yan lahat. Two of Wands. No, okay. Hindi, <laughs> ah, para sa mga taong siguro mother, father, or kamag-anak, best friend, pwede rin person mo. Yan. So, masaya siya. And yet, syempre, nag-alala pa rin na malayo siya. Uh, minsan, gusto niyang tumabi sa'yo, lumapit, kasakasama mo lang pa rin siya kahit papaano. Okay? Nakikita niya yung uh, happiness mo minsan. Yan, kung ano man, anything na plano mo, gawin mo daw, magsasucess ka. Nakagabay pa rin siya sa'yo. Pwedeng mag-work ka ng bago, mag-upgrade, or may gagawin ka talaga sa buhay mo, nakaalalay siya sa'yo. Okay? At syempre, nandyan si Four of Cups. Mahal na mahal ka niya, pasensya na daw na wala na siya sa tabi mo. Okay? Yan yung mga person na nawala para sa mga taong namatayan. Okay, anong expecting natin? Uh, dito muna tayo sa Inyong energy. Pwede rin tong kung wala kayong person, unahin natin yung mga walang person, yung mga may age na, nag-iisa sila. Sige, tingnan natin. Ano yung expecting mo? Basta nag-iisa kayo, tapos may age na kayo, yun po ang uunahin natin. Ano ba to? May nanggulo na naman sa cards ko. Okay, ayusin ko lang. Meron pa. Okay, sige. So, Five of Wands. Wow. Okay. Um, hindi ko alam kung Five of Wands, meron kang, meron siguro kilala mo, malapit sa'yo. Mag-ingat lang kayo sa mga tinutulungan nyo. Okay. Um, mag-ingat-ingat lang kasi baka hindi siya ganun ka-thankful sa ginagawa mo. Okay? So, sino man yan, uh, piliin ninyo yung mga tinutulungan ninyo. Okay? Advice lang po yan. Aha. Uh, Okay. Ano yung expecting nila? Eight of Pentacles. Okay. Um, protektahan mo. Suportahan mo yung sarili mo. Hindi puro iba. Yan ang expecting mo. At baka mayroon kang gagawin coming this week or bukas, maaari, may lakad ka, may gagawin ka. Okay? So, dito naman tayo sa inyong lahat, pangkalahatan. Ito kasi para sa mga may edad. So, marami kasi sa inyo na nagbibigay talaga ng, um, hindi ko alam kung if you are, uh, nasa dating apps ka ba? Tinatry mong mag-dating app. So, meron kausap mo na hindi talaga totoo sa'yo. Okay? So, kung gusto niyo, magpa-reading po kayo para sure kayo. Okay. Six of Pentacles. Wow! Para sa pangkalahatan na po ito. Ang reading na ito para sa iyo to. Okay. So, meron kang... Oh, wow, ang ganda naman nito. Sunod-sunod, ang ganda. Six of Pentacles and Ten of Pentacles, Six of Cups, and the Sun and the Empress. Maring itong April na ito ay napakasagana at napakaswerte para sa iyo. Okay? Yung hindi mo expected, nakakapera ka, um, Siguro four, four months, three months, may malaking perang makukuha ka or mapapasok. Okay? Um, bahay, may something magbibigay sa'yo ng regalo. Hindi ko alam kung birthday mo, but may regalo ako nakikita. Okay? Successful uh, posisyon, makukuha mo, kagustuhan. Basta itong week na ito or itong April na ito, napakaganda ng energy ng papasok sa'yo. Okay? Ang ganda naman nito. Masya Allah. Sana naway uh, magkatotoo po talaga ito para sa inyong lahat. Uh, dinadasal ko po naway ito'y lalabas para maging yung puso ninyo ay maging masaya. Okay? So, ingat-ingat lang sa mga may edad dyan, sa mga nanonood sa akin, iwas-iwasan ninyo tong mga pag-isipan ninyo sino tong tinutulungan mo. Okay? Mag-keep ka, mag-save ka, mag-ipon ka para sa'yo. Okay? So, possible, sorry din ha, kailangan ko tong sabihin. Alam kong ayaw niyong marinig yung mga spell-spell na yan. Meron kasing baka may gumagawa sa'yo. Okay? Yun lang ang nakikita natin dito. Kung hindi po ito tinutulungan mo, maaari pong may gumagawa sa'yo. Okay? So, ingat-ingat lang tayo. Ingat-ingat lang po talaga. So, maraming maraming salamat po. Uy, para sa kalaha-, kalahatan na po to ha. Matanda, dalaga, lahat yan ang energy po natin yan. This coming uh, week or whole, whole April. Pwede po yan mangyayari. Anytime po yan marinig ninyo. Talagang maganda po ang inyong reading. So, ito po ang aking Facebook account. Wala pong magme-message sa ibang Facebook. Nasa eleven K followers po tayo. Wala pong magme-message dito. Hindi ko kayo papansinin. Sa Facebook lang po ako. February four, nine hundred seventy-one ang kanyang profile. Ito po ang kanyang cover. June four, five hundred one, ay, sorry, five hundred eleven. Okay? five hundred eleven. Nakikita nyo po ba? So, kung ito ang nakita ninyong Facebook, yan ang i-message niyo. Kung hindi po yung page o maaaring second account ko, wag po yun i-message nyo. Ito lang po, okay? Inuulit ko, meron pa rin hindi nakakaintindi. Bawal po akong i-contact dito. Dito sa number na ito. Okay? Linagay lang po yan para sa legitimacy. Okay? Para makita nyo na ako talaga, na ako talaga yung Facebook na yan. So, tingnan natin kung ano to. Ay ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Sobrang saya ko po talaga.
So, es, ano to? Sobrang saya po ng aking puso, ma'am. Uh, sa lahat po ng linapitan kong linapitan ko, talagang kayo lang po ang nakagawa sa akin na sumaya ang puso ko, ma'am. Tunay po talaga kayo at ano to, worth it po magpaalaga sa'yo. Hindi, hindi po ako magsasawa, ma'am. Talagang bawing-bawi din ang ginasto, ginastos ko at masaya pa ang puso ko. Pati po talaga yung career ko. Yung gusto kong pangarap ko ay nakuha ko na, ma'am. Maraming salamat po talaga, ma'am. Sana ay uh, wag po kayong magsawang tumulong sa amin. Hindi naman ako magsasawa sa inyo lahat. Mahal ko kayo. Especially po yung mga inaalagaan ko. Yung mga viewers ko na talagang ma, ma, ano ito, masi, ma, masipag, manood, nag-aabang po talaga. Nalulungkot sila pag wala akong upload. Wag po kayong malungkot. Hindi kayo nawala sa puso ko. Talagang pinagdadasal ko lahat. Kaya i-comment ninyo dyan yung locations ninyo. Um, naglinis na ba kayo? Please lang, kailangan ko yung uh, kalinisan ng bahay ninyo. Makinig kayo sa akin. Kung mahal ninyo yung sarili ninyo, mas maganda makinig kayo sa akin. Linisin nyo yung kwarto ninyo, C R, sala, lahat po talaga. Itapon ang dapat itapon. Yung mga sentimental value ay nakakabigay lang po yan ng mga negative. Yung mga lumang gamit, itapon nyo na kung gusto nyong ipa, ano. Pero para sa akin, itapon na lang kung hindi kailangan. Okay? So, may mga tao kasi nagtatago ng mga ganon, sentimental value sila. Pero hindi po talaga ganon. Uh, dapat meron po kayong bodega or something. Pero hindi yun sakop sa bahay ninyo. Dapat maaliwalas po talaga ang bahay ninyo tingnan. Okay? At maraming abubuot gamit sa C R ay hindi po pwede yan. Please lang makinig po kayo. Okay? Lagyan nyo ng mga flower na bamboo sa inyong kwarto, bamboo sa inyong C R, sa sala, bamboo. I-comment nyo po doon na, na sinusunod nyo po talaga ako. Naiintindihan? Para tulungan natin akitin yung swerte. At syempre, Diyos pa rin ang pinakamalakas sa lahat. Lagi kayong lumapit sa Kanya magdasal. Okay? Huwag na huwag niyong kakalimutan. Okay? Ingat po kayo. Muli po, Miley Tarot. Bye-bye. Maraming salamat.